Kilalang kainan yon. Yung pupuntahan natin, kaya nga nagpa-reserve ako eh.
Eh.
May sarili kang chef dun.
Okay.
Oh, lahat ng gusto mong kainin, doon sa harapan mo lulutuin. O yung naapoy-apoy.
<laughs> Naapoy-apoy.
O, tapos lulutuin sa harap mo yung pagkain mo.
Ay, wait ako, wait.
Ang tagal mo, iwanan ka namin ng ulan.
<laughs> Saglit kayo, mabilis lang ako.
Ay, bilisan mo! Malilate na tayo eh. Uy, ano na?
Anong ano na naman?
Ba't di ka nagagayak? Ba't di ba alis tayo? Sinabihan kita, alis tayo ah. Kain tayo sa labas, di ba?
Saan mo po? Saan?
Ano saan? Ito naman, sinabi ko na sa'yo, magpa-reserve na ako. Tapos hindi ka nagagayak. Anong oras na oh? Malilate tayo.
Saan reserve?
Basta yung kilalang restaurant yon, kilalang kainan yon. Yung pupuntahan natin.
Eh.
Kaya nga nagpa-reserve ako eh. Baka may maubusan tayo ng upuan.
Ano yun?
Anong ano yun?
Anong klaseng restaurant yun?
Ay, gani. Hindi ka pa nakakapasok sa ganung restaurant eh. Doon sa ganung kainan eh. Alam mo yung di ba? May sarili kang chef doon.
Okay.
Oh, lahat ng gusto mong kainin, doon sa harapan mo lulutuin.
Tapos, yung ano, yung nakikita ko sa mga Facebook.
Oh, yung nakikita mo lagi sa Facebook, ganun.
Yung may mga <laughs> naapoy-apoy.
O yung naapoy-apoy. O, tapos lulutuin sa harap mo yung pagkain mo. Oo nga.
Talaga?
Anong
Ngayon ba yun? <laughs> Hindi ko alam.
Kanina ko pa umaga sinabi sa'yo, tapos patakatang ka pa dyan.
Hindi ko alam. Ay, baby. Umayos ka kung salita mo.
Ay, bilis-bilisan mo na't malilate tayo. Hindi tayo papasukin doon.
Antayin mo ako, antayin mo ako. Magbibihis lang ako. Wait lang, wait lang.
Aalis na kami ni Ulan.
<laughs> Ngayon, mamaya, wait ako, wait.
Tagal na. Ang tagal mo, iwanan ka namin ni Ulan.
<laughs> Saglit kayo, mabilis lang ako.
Ay, bilisan mo. Malilate na tayo eh.
Tara na.
<laughs> Ganda mo ngayon ah. Dali na, tara na. Late na tayo eh.
Ganda ba?
<laughs> Late na tayo, tara na.
Tara.
Oh, saan ka pa pupunta?
Tatawid. Di ba pupunta tayo doon?
Hindi, dito lang tayo.
Saan?
Dito.
Saan dito?
Dito, dito, halika. Dito. Upo ka na dito, dali. Oh, dito. Upo na.
Sabi mo so,
Ano, ang sabi ko?
yung restaurant tapos yung may nagluluto sa harap.
Oh, ayan bagay, pagluluto ka sa harap ni ate. Oh, sikat naman to ate, di ba? Maraming branch to, di ba? Oh, tama, sikat to. Kasi pagluluto ka pa ni ate, kaya maupo ka na, order na tayo. Dalian mo na.
Wala niya, sabi mo ano eh. Sa restaurant, pasaway ka talaga.
Ay, tunay naman, order ka. Ano sa iyo? <laughs> Ano?
Daming alam.
Ano? Umorder ka na. Alin ba iyo?
Bahala ka na. Sabi mo, naka-reserve ka na dito, oh.
Ano ba? <laughs>
Di ba sabi mo?
Ano nga yun? Putlong?
Oo.
O, tatlo ate, putlong. Tatlo. <laughs> Ayaw mo pa? Ay, no, kitang-kita mo naman, ipagluluto ka ni ate. Ano ba iniisip mo? <laughs> Ano ba iniisip mo?
Wala akong...
Wala namang ganun dito eh. <laughs> Ganito lang meron dito.
Pasaway ka talaga kahit kailan ka.
Oh, ayan oh. Nagluluto ka na ni ate. <laughs> Ano pa? Baka may dadagdag ka pang order para isabay na.
Oo ko sa'yo.
<laughs> Yan lang talaga.
Oo.
Putlong lang, wala na iba.
Mm.
<laughs> Hindi ka pa nagsawa sa hotdog ko ah. Hotdog pa rin ah. <laughs>
<laughs> Gayon lang yun sa'yo. <laughs>